Para sa mga binabalewala at sobrang nasasaktan na. May mga bagay na ayaw mo nang ituloy pero takot kang wakasan. Yun bang ayaw mo nang umasa pero gusto mo pa ring maghintay? Kahit alam mong nasasaktan ka na niya, andyan ka pa rin. Naghihintay at umaasang may magbabago pa. Minsan, kahit ilang beses nang sabihin ng utak mong tama na, pilit pa rin sinasabi ng puso mong konting tiis pa. Ipaglaban mo kung meron kang dahilan para lumaban. Pero kung wala, matuto kang sumuko at tumanggap ng katotohanan. Mahirap talaga pag mas mahal mo ang isang tao kaysa mas mahal ka niya. Ikaw palagi ang nag-hold on at umaasa. Pero there are times na pakiramdam mo nakakasawa na. At ang pinakamabuti na lang gawin ay itigil na ang pagiging martir at tanga. Minsan kasi, mahirap yung pilit mong binubuhay ang isang relasyon kahit alam mong wala na. Kapag natitiis ka na niya, tanggapin mong hindi ka na importante sa kanya. Kaya tayo sinasaktan ng taong mahal natin. Kasi alam nilang hindi natin sila kayang iwan. Mahirap palayain ng isang taong mahal mo. Pero minsan, kailangan gawin. Di dahil ayaw mo na sa kanya, kundi dahil masakit ang maghintay at umasa sa taong binabalewala ka na. At hindi mo alam kung ano ka ba sa buhay niya. Minsan kailangan din nating bumitaw para malaman nila na napapagod din tayo. May mga pagkakataon talaga na kahit gaano katamis ang simula, bigla na lang tumatabang pagdating sa gitna. Pero isang bagay lang ang pinakatumatak sa isipan ko. Yun ay ang tanggapin ang mga bagay na wala na at maging masaya sa kung ano ang natitira.
Mahal pa rin kita. Kaso ayoko na. Kasi ang sakit-sakit na. Ayoko pa sanang bumitaw para ipakita na mahal kita. Pero binigyan mo ko ng maraming dahilan para isuko ka. Bakit kung sino pa yung tunay na nagmamahal, siya pa yung laging nasasaktan? Sana hindi na lang kita nakilala. Para hindi na lang ako nasaktan ng sobra. Pero alam ko darating din ang panahon na masasanay din akong wala ka.